Hindi siya ang kalaban mo. Ako lang.
Kaya gusto ko nang patayin dahil gigil na gigil ako sa'yo! Eto sa'yo! Masakit yan, masakit yan, ha?
Bardo, bilis na! Nauhaw na ako eh!
Eh, ilang, hindi mo nga ako tinutulungan dito eh.
Makialam!
Tulungan na kita! Ikaw kanina ka pa, nakukulitan na ako sa'yo!
Ba't sinuntok mo?
Kanang kamay ng mastermind ng sindikato. Malupit ang taong yan. Handang pumatay at mamatay.
Eh sir, kung kilala nyo na itong mga taon to, bakit hindi nyo pa sila pagdadamputin?
Mga sanga lamang yan ng malaking puno. Kung gusto mong mamatay ang puno, kailangan bunutin mo ang ugat. Ang mastermind. Yan ang target natin.
Eh bakit hindi tayo humuli ng isa, kahit isa lang sa kanila? Tapos pakantahin natin. Ituturo na ng utak.
Ginawa na namin yan, Bardo. Mas ginusto pa ng taong kaysa magsalita. Hindi ako nagtataka dahil milyon ang ibinabayad sa kanila tuwing may lakad sila. At buhay ang kapalit ng sino mang maghudas. Hindi lang nung tao, kundi ng pamilya nila at mga mahal nila sa buhay.
Napakalupit pala ng parusa. Talagang hindi magsasalita yun.
Eh paano kung makilala nga namin yung mastermind, pero magipit naman kami?
Eh kung maaari sana, gusto ko kasing mahuli ng buhay. Pero kung malalagay ko sa alanganin at wala na kayong magawa, may mga armas kayo. Lumaban kayo.
Ayos to ah. Parang James Bond ang dating natin. May lisensya tayong pumatay.
Nandiyan lahat ang mga impormasyon na kakailanganin ninyo. Pag-aralan ninyong mabuti. Dahil dapat alam ninyo ang mga naging operasyon ng grupo para hindi kayo mahalata. Isang paalala lamang, mag-ingat kayo. Good luck.
Good luck.
Good luck. Kaya mo yan.
Boss, telepono.
Hello.
Hello, Rodrigo. Si Benji to.
Benji? Kailan ka pa dumating? Ba't ngayon ka lang tumawag? Anong nangyari sa inyo? Si May?
Okay lang kami.
Oh, kamusta lakad?
Mahirap magsalita rito sa telepono. Mabuti pa magkita lang tayo bukas para maikwento ko sa yung detalye ng lakad namin.
O sige pare, saan?
Kinakabahan ako, Bardo.
Basta huwag ka lang magpapahalata.
Dapat kasi sinabi mo na yung lahat ng nag-usap kayo sa telepono eh.
Benji!
<laughs> Kamusta na kayo?
Rodrigo! Eto, okay lang.
Tagal namin kayo hinintay ah. Ang akala namin, tuluyan na kayo nagbakasyon sa Japan.
Kasi alam mo, mahirap lapitan yung tao. Tight yung security. Mabuti lang kasama ko to si Julie.
Oo. May!
May.
Huh.
Eh, siya yung kumaibigan dun sa security officer.
Oo. Oo. Sa susunod na linggo yung dating niya. Japan Airlines Flight 700.
Flight 7.
Alas 5 ng hapon.
Alas 5 ng hapon.
Alas 5 ng hapon.
Alas 5. 5. Alas 5.
Yan ang gusto ko sa inyo mag-asawa eh. Laging maaasahan.
<laughs> Siyempre.
<laughs> Eh, syempre. Eh, tinutumbasan lang naman namin ng sinusweldo niyo sa amin.
Ah.
Dapat lang. Siya nga pala, panggastos nyo. Bigay ni boss yan. Paano? Mauna na ako.
Oh, sige. <laughs> Rodrigo! <laughs> Narinig mo yung sinabi.
Ano?
Kasi nakalimutan kong magkasawa pala tayo dito.
Ano ngayon?
Hmm? Wala. Wala. Mag-asawa lang tayo.
Ah.
Wala naman ako ibig sabihin doon.
Akala ko hihirit ka pa eh.
Kung pwede sana.
Ikaw naman, ang hirap mong kausap eh. Sabi mo kukuha ka ng soft drinks, bumalik ka, wala naman. Ay, init-init. Uhaw na uhaw na ako eh. Ay, nako. Nakasuot pa ako ng ganito.
Sino ba may sabi sa'yo mag-jacket ka rin?
Muerte!
Nakita mo na naka-jacket ako, nag-jacket ka rin.
Supot pero kilabot.
Nakita mo, nagsalamin ako.
Hari ng kamatayan.
Nagsalamin ka rin. Gaya ka ng gaya eh. Kaya minsan, hindi kita maisama sa malalaking restaurant. Naguhubad ka minsan ng sapatos eh.
Hot!
Ikaw na naman.
Ikaw na naman?
Wala nang babasos na nabubuhay kay Muerte. <laughs>
Kilala mo pala to?
Eh, paano kung di makikilala yan? Binugbog ko yan. Diba, Vitre?
Muerte!
Alam mo, Muerte.
Muerte!
O sige, Muerte.
Muerte na kasi.
Kung ako sa'yo, uuwi na ako.
Ha! Hindi ako dito sa lugar na to nang hindi kayo bangkay. Nakikita mo, kaya ako sa inyo. Magdasal na kayo! Eh!
Sandali, sandali, sandali. Marami yung dasal-dasal na yan eh. May Katoliko, may born again Catholic, Catholic born again, may Mormon, Methodist, may saksi ni John Lennon, marami.
Oo naman. Born again. May Muslim. Marami. Ah.
Brother, bahala ka na!
Sandali, sandali.
Ano na naman yun ang kukulit nyo, ha? Milakad ba ako eh?
Brother?
Brother? Magsama kayo sa simbahan?
Hindi naman. Eh, baka nakasama ko dati
Hindi ko kilala yan.
Brother, pa-close pa to eh.
sa fraternity yan. Kaya brother.
Bahala na kayo, brother and sister!
Hoy, hindi siya ang kalaban mo. Ako lang.
Kaya gusto ko nang patayin dahil gigil na gigil ako sa'yo! Eto sa'yo! Ilag ka pa, ha?
Masakit yan, masakit yan, ha? Kala mo, ha? Kaya kita.
Bardo, bilis na! Nauhaw na ako eh!
Eh, ilang, hindi mo nga ako tinutulungan dito eh.
Huwag ka makialam!
Hindi mo ba kaya yan? Ano ka ba? Bilisan mo na kasi! Ayan!
Gano'n ka pa, ha? Mapogi ka!
Tulungan na kita! Ikaw kanina ka pa, nakukulitan na ako sa'yo!
Ba't sinuntok mo?
Ay! Buhaya! Buhaya!
Ayun na siya.
Boss!
<laughs> Ang galing mo umakyat ah. <laughs>
O sige, paano?
Pare koy!
Tara na.
Una na kami ha?
Pare, sandali, sandali! Makinig muna kayo!
Bakit?
Pababayaan niyo ba ako dito? Baka lapain ako ng buhaya eh!
Okay nga yun eh.
Maawa naman kayo sa akin. Pare, sorry! Mrs., sandali lang!
Halika na, tara na.
Pare koy!
Kawawa naman, tulungan na natin.
Pogi!
Ha?
Tulungan na natin. Diba?
Ah, <laughs> okay eh.
Ito, kawawa naman.
Ano ba magagawa ko eh? Gusto mo eh.
Op.
Oh, kulit eh.
Hindi ka namin abot.
Kailangan namin jacket mo.
Jacket!
Jacket.
Bilis na.
Mina, mina.
Ano ba? Bagal-bagal naman.
Niloloko niyo na ako dyan eh. May jacket na kayo eh.
Reklamo ka pa.
Ayaw mo, sige, halika na.
Sige.
Ah, sandali, sandali. Sige, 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 sige lang ako. Bibigay ko na sa inyo.
Ito naman pala eh.
Okay.
Bibigay din eh.
Bilisan mo, may lakad pa kami.
Sandali, pare. Tulungan mo naman ako dito. Pababayaan ba ako lapain ng buhayang ito?
Bilisan mo na, bigay mo na.
Oo naman.
Ang dami ng buhaya sa gobyerno eh.
Ang bagal-bagal mo kumilos. Ang dami mo pang sinasabi.
O, abutin mo. Baka mahal to, mahal to ha.
Mina, bilisan mo.
Catch.
Oo. Mamamatay ka na, nagjo-joke ka pa. Ayan.
Tagal-tagal naman. Sige na.
May maikli pa eh. Sige.
Hoy!
Uhol mo na yan, yan.
Hoy!
Bakit?
Jacket yan!
Ano, eh, hindi ka nga namin abot eh.
Bakit yung sinira?
Ito naman oh, ayaw mo yata eh.
Para nga humaba, para maabot ka eh. Ayaw mo yata eh.
Hindi ka naman nagpaalam sa akin eh!
Uwi na kami. Uwi na kami, halika na.
Sasagutin ka na nga, magpapaalam pa.
O, sige, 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 sige.
Ano ba?
Okay, okay, okay.
Kailangan naman t-shirt mo.
Yung t-shirt mo.
Niloloko niyo yata ako eh.
Sino ba tinutulungan?
Ito na nga.
Ayaw mo.
Ito na oh. Baka manilip ka ha.
Hindi kita type.
Bigay mo na, bilis.
Kadiri naman yan.
Huh.
Bilisan mo.
O, yan, yan. Dalihan niyo naman. Ang tagal-tagal niyo eh. Dalihan niyo. Ano ba?
Hey, huwag ka maingay.
Pamira! Ikaw ka na magiging dito!
Eh, bakit ako?
Ikaw na magiging dito!
Hindi naman ako tulad mo.
Oy, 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 oy. Huwag mo sisigawan to, ha.
Parang hindi ako sumisigaw.
Baka umalis kami.
Takot na takot na ako dito eh. Maawa naman kayo sa akin.
Ito na, ito na.
Ano nga, bilis.
Oh, buti mo. Oh.
Yan.
Uy!
Uy.
<laughs>
Eh, wala eh. Ayaw talaga eh.
Kulang pa rin.
Paano ba yan?
Ha? Babalikan ka namin bukas.
Para naman tulungan niyo ako dito. Huwag naman kayong ganyan. Huwag naman kayong ganyan.
Sandali, alam ko na.
Ano?
Pantalo mo.
Ba! Sobra na yan, ha?
Hoy, tinutulungan ka lang namin dito. Kung ayaw mo, bahala ka na.
Oo nga.
Iwanan namin.
Huwag na.
Sandali, sandali! Naknang!
Ang kulit mo.
Niloloko na kayo eh.
Bilisan mo.
Sige, sige, sige! Sigurado ka ba dito?
Hindi na.
Ayan. Para naman ako si Adan dito eh.
Ano ka ba?
Okay.
Ayan.
Pwede na siguro to.
Ay!
Uy, kulang pa rin ah.
Naku, kulang nga.
Kulang pa rin.
Kulang talaga, no?
Ha?
Mga ganito, no?
Sayang. Konti lang, konti lang.
Konti na lang, mga ganito na lang.
Ha?
Pare mo, wala naman ako mabibigay sa inyo.
Wala.
Eksakto na yan, no?
Yung brief mo. Mina.
Niloloko mo na ako niyan eh.
Hindi!
Ayoko.
Ayaw mo.
Okay lang, okay lang sa
O, sige,
Ayoko talaga.
amin.
ayaw mo.
Ikaw may iwan dyan.
Ha?
Ayoko.
Ayaw mo? Ayaw mo?
Talaga.
O, tara na. Halika.
Ay!
Ano?
Ay, nako.
Sige na. Kung gusto mo umalis dito.
Kakulay din salamin mo. <laughs>
Ha? Ah!
Ihagis mo na.
O, ayan na.
Ayan.
Eh?
Important dyan, ha?
Oops.
Siguro.
Ito, pwede na siguro to.
Type mo lang yan, pare. Maganda ang kulay, no?
Parang hindi eh.
Ay, regalo sa akin ng girlfriend yan.
Pwede na siguro to, no?
Sige, dali mo na, pare.
Oo, pwede na yan.
Dali mo na. Ito mo na.
Pwede na yan. Abot na yan.
O, huwag kang magmamadali.
Okay. Dali, dali, dali.
Ito.
Eh!
One.
Okay, at... Hoy!
Oh!
Hoy! Ah! Ah! Anong ginawa mo? Anong ginawa mo?
Pasensya ka na, babalikan ka lang namin.
So, oh, sorry ah.
Okay, sige.
Alam mo ikaw? Maitim ka! Pati kalooban mo maitim!
Okay dong. Approve.
Pare, promise ha.
Sige.
Okay.
O sige, bye-bye na lang.
Sige ha. Pare, balikan mo ako.
Oo, sige, sige.
Pare, balikan mo ako ha.
Ingat ka dyan ah.
Babalikan ka namin.
Okay.
Pare!
Okay.
Hoy!
Bye-bye.
Pare naman! Huwag mo naman ako iwan. Dalihan mo naman!
Ay, boy, boy, boy. Ay, tingnan nyo to, no? Merong bagong hayop to, no?
Sige na! Huwag mo na
Bagong hayop!
Oo, bagong-bago yun.
sabihin dyan, nakakahiya. Mga
Sige, tingnan nyo.
Uy!
Bilis, bilis.
bata yan, pare naman!
Oh.
Ay! Huwag niyo ako iwan dito! Ay! Ano ba kayo? Wala kayong mga puso! Bahala kayo, may karma yan! Ay! Ano ginagawa niyo dito? Magsuwi na kayo! Magsipasok kayo!
Kung bakit naman kasi sa Laguna mo pa naisipan magtrabaho eh, napakalayo. Kung dito sana sa atin malapit eh, hindi ako nag-aalala.
Basta Tata Isko, ang asikasuhin nyo na lang yung lumakas kayo tsaka gumaling. Pinagbilin ko na ho kayo kay Tembong. Kung may kailangan kayo, sabihin nyo na lang ho sa kanya.
Sige na, sige na, lumakad ka na, baka gabihin ka pa.
Tata Isko, nandito na ho lahat ng kailangan ninyo. Pati ho yung mga gamot nyo, kompleto na. Malaki-laki na rin ho yung naipon ko eh. Pag nabuo ko ho yung pang-opera nyo, babalik ho ako kagad.
Buti sana kung narito ka sa malapit. Eh,
Tata Isko naman eh. Lalo nyo naman akong pinahirapang umalis.
sige na, sige na, lumakad ka na. Mag-iingat ka.
Opo. Basta Tata Isko, pagbalik ko magaling na ho kayo ah.
Mag-iingat ka.
Paano, Tembong? Bahala ka na.
Sandali, sandali. Anong ginagawa mo?
Matutulog. Ano pa?
Dito?
Saan pa?
<laughs> Siniswerte ka. <laughs>
Bakit?
Anong bakit? Ibig mong sabihin, magtatabi tayo dito sa kama? <laughs>
Ano masama ron? Eh, mag-asawa naman tayo kunwari.
Kunwari nga eh. Kunwari.
Kaya nga, eh di kunwari, magkatabi rin tayo. Sandali. May iniisip kaya yata masama sa akin. Kaya ganyan ang arte mo. May mali siya ka, no? Trabaho lang to, Julie.
Hoy, Bardo, sinong lolokohin mo? Ha? Huh. Bardo, excuse me ah. Sa harap lang tayo ng sindikato mag-asawa. Pag nandito tayo, ikaw pa rin si Bardo at ako pa rin si Julie. Ngayon, kung gusto mo talaga matulog dito, ano magagawa ko? Ako na lang matutulog sa labas. Be!
Sandali, sandali. Huwag ka na umalis. Dito ka na lang. Ako na lang aalis. Doon lang ako sa labas. Amin yung kumot ko. Nasa labas lang ako. Baka sakaling kailanganin mo ako at gusto mo magpa-score, tawagin mo lang ako.
Sandali, sandali.
Bakit?
Anong magpa-score, ha? Ano naman yung sinasabi mong yan, ha?
Magpa-score. Magpabili. Ako bibili, ako i-score.
Ang galing mong kumambyo, no? Wala ka namang kotse.
Ganun talaga lalaki, kahit walang kotse, marunong kumambyo. Hello?
Hello, Benji.
O, anong balita?
Pumunta kayong dalawa dito ni May. Meron tayong mahalagang pag-uusapan.
Sige, darating kami. Oh, gusto mo na magpa-score, nagbago na isip mo.
Scorein mo yung mukha mo.
Sabi ko na nga ba, may gusto sa akin talaga to eh.